Ayan mga kapatid, good morning po sa atin lahat. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaction po dito sa Danjoy na yung anniversary nga ng episode 21, talagang grabe po talaga yung mga kilig. Lalong-lalo na po dito kay Papa Dan yung tungkol po dito sa mga tanong, di ba? At dito po mga kapatid, hindi ko po talaga inaasahan yung pag I love you ni Joy. Talagang yung pag I love you niya talagang bigay na bigay na I love you. <laughs> Wala man lang sumabit. <laughs> Kaya alam niyo po mga kapatid, yung mga ganitong pakiligan ay tayo naman po ay talagang kinikilig dahil alam naman natin simulat-simulat sapul na si Joy at talaga since birth ay wala pang naging boyfriend. Humahanga talaga ako, grabe yung paghanga ko sa kanila na si Joy po talaga ay yung bang napakatinip, yung bang yung nahihiya siya na unti-unti niyang ilinalabas na ano, dahil dito kay Papa Dan, mga ngiti pa lang ni Papa Dan yung tawad na talaga madadala ka dahil nakikita natin sa kanya yung kung paano siya manligaw dito kay Joy, di ba? Talaga naman totohanan na to. Ano man ang mangyari mga kapatid ay nandyan lang tayo nakasuporta kay Joy dahil siya po ay yung pag-aaral niya at ayan, maraming binigay kay Joy na talaga nga naman si Papa Dan makikita mo naman sa isang lalaki yung totoo o nagkukunwari. Ang sabi nga nila, puro scripted. Ako hindi naniniwala dito sa, siguro may iba scripted, pero yung sa pinakikita po ni Papa Dan kay Joy ay hindi po yan scripted, di ba? Kaya nakakatuwa po na ano, ako ay natutulog na, bumangon uli na para magbigay ng reaksyon dahil habang ako'y nanonood, sabi ko, ay, reaksyonan ko nga ito kahit ako inaantok na. Kaya tayo mga kapatid dito sa mga nakikita natin, sa mga love team, kagaya na po dito sa Danjoy, hindi po natin masasabi na scripted dahil alam naman natin si Papa Dan na kahit papaano ay, di ba, nagpaalam na siya kay Nanay Imelda na liligawan niya si Joy. Hindi natin alam kung sila na nga, di ba? Narinig natin yung pag I love you ni Joy. <laughs> Nakakatuwa po, nakakakilig dahil dire-diretso walang sabit. <coughs> Nasasabihin, I love you. Ay, si Papa Dan talaga kinilig talaga yung pag I love you ni Joy, di ba? Kaya nakakatuwa po yung ganitong mga pinanonood natin na sasabihin na, ang Joy niyo, wala na yan, wala lulubog yan, walang kwenta yan, mga ganon, mga sabi-sabi nila, no? Pero I don't care, at least masaya ako dito sa Danjoy, di ba?
Kaya, huwag tayong masyadong yung iipal-ipal, di ba? Ang sarap naman yung pakiramdam na sa mga sinusuportahan natin, di ba, matagal din tayo na hindi nag-reaction dito sa Danjoy dahil matagal din na talagang walang video o walang vlog si Kalingap Rab. Kaya inintay natin yun. Kaya nung nagka-vlog talaga naman, umover. Naging over po yung vlog talaga ni Kalingap Rab na talagang dito yung tanong. At yung hinahalikan nga ng dahan-dahan ni Papa Dan si Joy, talagang super ako'y humanga doon at kinilig talaga ako na yung nag-nose to nose. Grabe po yan. At ito naman si Joy, talagang walang kasabit-sabit po yung pagsabi niya ng "I love you," di ba? Pag totoo talaga ang nararamdaman nyo, mga kapatid, iyan ay ano man ang gawin, masasabi at masasabi mo na madudulas dahil hindi na yan mapipigil po yung nararamdaman ng puso. Di ba po? Ganun po lang yun. Kaya tayo po, mga kapatid, maraming nagsasabi na ang Joy nyo talagang ano, ito nga si Rita, yung Rita na ano, hindi Rita eh, Esther, yun. Excuse me po sa nabanggit kong Rita. Pasensya na, pero yung Esther po, madam, nakakatuwa naman. Sino kaya ang tinatabi niyong buntis? Kaya, ay, kung mabuntis man, ay blessing, ano, di ba? Ay, wala kami, pero hindi mangyayari po yan. At kami nandyan lang para suportahan si Joy sa pag-aaral niya. At kami nandyan nakagabay kay Papa Dan. At kung ano man mangyari at sila nga, yan ay bonus po talaga. Na titingnan natin na since birth na walang boyfriend si Joy, yun po ay talagang blessing po yan kay Papa Dan, di ba? <laughs> Ay, nako, unang tikim, unang alik. <laughs> At unang sasabihan ng "I love you." Ay, naku po, Papa Dan. Grabe ang emosyon ko talaga nung ano. Kaya ito, kahit antok na antok, kailangan natin magbigay ng reaksyon dito kay Joy at kay Dan na talagang si Kalingap Rab napapatili. Tingnan natin kung ano ang sinasabi.
Magkano daw? Ano daw? Depende daw sa ano.
Ano, 300.
Uy, 300.
Ah.
Ano,
Ayan, challenge accepted. Ay! Ay! Sabi ko na sa'yo, I love you! Walang sabit yung I love you niya. Di ba? I love you. Ay, naku, si Rab talagang kinilig. Oh, Dan, ano naman ang sagot mo doon sa I love you ni Joy? <laughs> Siyempre naman, sagutin mo. Ay, kinilig si Dan. Ha? Dali na. I love you too! Grabe talaga itong dalawang to. Alam niyo po talaga, ito si Papa Dan. Ang pagtumawa po, dalang-dala po ako dahil kitang-kita mo yung kanyang pagtawa. Ang lakas ng appeal niya, no? Alam mo pa si Dan, hindi siya pag tiningnan mo, yung pagiging gwapo niya po, unti-unti yan pumupunta dahil ang lakas ng appeal niya, lalo na po kung tumatawa. 'Di ba? <coughs> Nung makilala ko yan, parang suplado, no? Kaya hindi ako masyado noong kidan.
500. Ano lang siya? Sweet dance. Yan na lang, oh. Madali lang yan.
Ayan. At baka ma-copyright tayo dahil mahirap yung tuloy-tuloy at kailangan natin yan. Yun. <laughs> Alam niyo po talaga si Joy talaga napaka ano talaga, napakabait talaga niya, no? At saka iba talaga ang dating ni Joy. Bawat angel po talaga iba-iba ang kanilang karakter. Lalong-lalo na nga dito kay Papa Dan na nakikita natin yung pagtawa niya, yung napaka-innocent po talaga ng kanilang mga, yung bang sila ay love team, na at the same time na nahuhulog na sila sa isa't isa, di ba? Na nakikita ko dito kay Papa Dan at talaga naman yung mga tawa niya, tingnan mo, oh, na ang lakas ng dating niya, no? Para talaga yung kung sino ba yung babae na talagang mahuhulog at mahuhulog dito kay Papa Dan na hindi nila makokontrol na yung mga sarili nila, lalo na si Papa Dan ngayon na palagay ko in love na talaga. Ooh! Papa Dan, wag mo kaming bibiguin. At kami po ay talaga naman umaasa na talaga naman na mahal mo na si Joy. <laughs> Grabe, oh. Sobra ang kilig ko talaga na dito po sa episodes 21 na to na 6 monthsary, talagang grabe yung mga pakilig na tuwang-tuwa nga ako dito kay Papa Dan na ang akala si Joy ang umahalik sa kanya. <laughs> Ay, sabi naman, bakit kaya siguro ay nahalikan na siya ni Joy na naramdaman niya na iba yung labi na humahalik, dumadampi sa kanyang pisngi at makapal. <laughs> Loko ka talaga, Juan, na yung paghalik mo siguro naramdaman ni Papa Dan na, "Oh, bakit ganito ang labing humalik sa akin, makapal na magaspang." <laughs> Alam niyo talaga ako'y tuwang-tuwa talaga dito sa mga kasama ni Kalingap Rab, ito kay Juan, lalo na si Paring Bobby, nagiging bata na rin, 'di ba? Kasi sobra ang kilig talaga na pinahalik si Joy kay Dan. <laughs> Tingnan mo, talaga si Dan, 'di ba? 'Pag tumatawa talagang nakakadala talaga, 'no? Eh, sino ba naman ang babaeng hindi ma-in love kay Joy? Ah, o kay Dan. Mangangiti pa lang, wow, hinalikan, naku! Alam mo talaga si Dan talaga napaka-careful niya talaga na yung paghahalik-halik niya lalo na sa noo, very careful po siya, totoo 'yan. Kung siyempre naman tayo ay nasa social media at lalong-lalo na po na dito sa love team, hindi naman na ano kung talagang naghahalikan din sila o hindi na nila yun pinakikita sa personal, 'di ba, dito sa social media. At private na lang 'yan. At yung paghahalik-halik po yan diyan sa noo talaga po, grabe, so sweet na very careful po niyang hinahalikan si Joy. Siguro alam mo yung ini-imagine natin 'pag sila na at nagkatuluyan nga sila, 'no? <laughs> Yung wala si Dan na tuwang-tuwa po ako kay Dan kapag yung may mga challenge na sasayaw, ang tigas-tigas po ng <laughs> Ayan ang hindi ko talaga makalimot. Ayan, ayan, oh, talagang pinag-aaralan talaga ni Dan na sumayaw siya na <laughs> si Rab talaga ay tawang-tawa. Sino ba naman ang hindi matatawa dito sa pinanonood natin na lahat tayo talaga, ako'y nakailang ulit ko na po yan na pinanonood, masaya, ganun pa rin ang effect sa akin, 'di ba? Na masaya, na talagang <laughs> Ayan na talagang ayan. At grabe ang ganda ni Joy, 'no? Kasi Papa Dan, tingnan mo mga ngiti ni Papa Dan, talagang nadadala tayo. Ayan mga kapatid, ay panoorin na lang natin yan ulit sa vlog ni Kalingap Rab at suportahan na natin ang love ng love team dito po sa Danjoy, Jumcar at saka sa EDC at sa Ed Pau po. Panoorin na natin at si Dross. Lahat po ng Kalingap Angel po suportahan natin dahil diyan lang po kumukuha ng pantulong si Kalingap Rab at yan, naku! Wow, kilig-kilig! Siguro na na. <laughs> Ang saya ko po talaga mga kapatid, kaya lang hindi tayo po makapagkanta dahil alam naman natin na hindi pa po nagagasgas pa po ang aking boses. Mabuti nga ngayon ay nagkakaroon na tayo. Alam niyo naman na hindi tayo nagkakaano. Grabe po yung halik-halik na yan at may nose to nose pa yan po na ayan, hanggang dyan din lang po natin at puntahan na lang natin sa vlog ni Kalingap Rab. Tulo, suportahan natin at talagang grabe po, si Kalingap Rab po talaga ay nakikita natin nagiging bata, di ba? At yun nga ay panoorin na lang natin para tayo ay yung pa-good vibes na lang na iwas stress at alam niyo naman ang lahat ng mga nangyayari dito ngayon sa social media, ang dami. Kaya kailangan natin yung paiwas, iwas po tayong stress dahil alam niya, ay talaga. <laughs> Wow! Grabe.
Small things lang.
Small things. Alam naman na natin na tayo. Okay na ba yun? Satisfied kami?
Hindi pa, Mas malalim pa.
Oo, hindi siya satisfied.
Ay, gusto niya yung mas malalim pa.
Tingnan natin kung tatanggapin pa rin siya ni God, no? Okay na ano siyang, wala pa siyang fan box about kay Joy.
Pangit pa ako magsulat. Oh, hindi na alam yun.
Okay na yan?
Okay na.
Oo, okay na. Pangit daw siya magsulat.
Ano din, ganun din sa akin. Kahit wala
Bawal, bawal.
Bakit?
Bawal po ba yan?
Bawal, bawal kaya.
Ano? Wala akong talent.
Alam ko naman yun eh.
Grabe si Dan. Ah. Mga kapatid, hanggang dito na lang ha. At patikim-tikim lang tayo dahil siyempre doon natin ito panoorin na lahat na kabuuan sa vlog ni Kalingap Rab. At suportahan na lang natin ang mga love team gaya na dito sa Danjoy. Marami pong salamat at shoutout po sa mga Danjoy Kilig Overload. Thank you so much. Bye-bye. We love you so much. At sa aking mga nagmamahal kay MALOU DELOSANTOS at sa mga viewers talaga, thank you, thank you so much na patuloy niyo akong sinusuportahan. We love you so much. At sa mga bago kong mga kaibigan, we love you so much. Bye-bye. I love you. Bye-bye. Happy Wednesday po. Bye-bye. Ingat po kayo. God bless you.